Ito, Kyle. Salad.
One eternity later.
Oh, ang ganda, sarap ng kay Kyle. Ano yan, Kyle? Ha? Pero mainit, mainit to ha. Wow. Mainit yung ganun, huwag mahawakan yan. Kay Kuya. Ano kay Kuya? Sa'yo. Okay na. Ano? Explain. Ano sa'yo? Ganyan? Ha? Antayin mo muna si mama mo, mga ano.
Lulutuin pa yan, di pa yan ano.
Balik-balik ta rin nyo.
Lulutuin pa yan eh.
Saan?
Kay Kyle.
Ano, luto na yan. Baliktarin mo kahit ganun mo. Baliktarin mo yung ano, yung wag yung plato. <laughs> Sa'yo, yan eh. Hawakan mo, hawakan mo.
Huwag mo hawakan, mainit yan.
Ngayon lang, haluin mo lang to. So, haluin mo lang para ano. Okay na yan. Hintayin mo lang si mama.
Kararating lang?
Oo.
Naku, pila kaya ko.
Oh.
Wala na, naku ko ng ano sa gilid na. Pero sa center pa naman, pero yung dito. Wala Dito sa gitna eh.
Marami pa. Okay lang.
Ayoko naman doon sa tuktok kasi may ilaw doon ng projector eh.
Balik na rin naman.
Sige.
Solo.
Yeah. Oh.
Sarap. Steak. Steak yan.
Sarap. Solid. Butas ng bulsa.
Yummy.
Kaya rito.
Ba't parang mas malinaw yung sa
Hello!
Magtrabaho ka muna.
Talaga?
Panis. Sinihan saan? Sa food court na yung sinihan. Oh, sabi mo na naman, edit. Wala pang edit yan, ah. Ayun!
Saan ba CR? Ayun na CR, oh. Antayin ka muna rito.
Tignan mo na naman, oh.
Ha?
Popcorn dyan, oh.
Kayo na!
Hindi na, ikaw naman, oh.
Oh, okay na.
Ay, ang dami ko na.
<laughs> Ah, sige.
Popcorn. Hi, vlogger. Saan yung popcorn? Ayan ang palabas.
A few moments later.
Huwag sakupin ang bike lanes at bigyan
<laughs>
At last, natuloy din ang lakad.
daan ang mga naglalakad sa kalsada. Laging kaliwang daan ang gamitin para mag-overtake.
Okay na yan.
Huwag magmamaneho kapag nakainom o nasa impluwensya ng droga, kapag sobrang pagod o inaantok.
Office GP.
Yeah. Natuloy din ang plano ni Mrs.
Happy now, iyak later.
Ah. <laughs>
Bukas tuyo, saka itlog. <laughs> Minsan lang yan, sa isang taon. Hindi mo na mapagsama-sama yung mga bata.
Ang swerte dapat sinishare.
Ayan, tatlo.
Ang Playtime ay isang 24/7 online gaming platform na may sangkatutak na mga larong pwedeng i-enjoy araw-araw.
Ano? Relax yung tatlo. <laughs>
Makikita din ang Playtime sa Maya at GCash. Pwede din i-type ang